Lang.
Guys, ako'y nag-apply din ng tindera ngayon. Ang customer ko'y napakabagal mamili.
Yun yung binibigay sa akin parang sa laging to.
Eh, iba naman ang kulay.
Nakintab. Tingnan nyo.
Ano sa laging to?
Alitap-tap pala.
Hindi.
Hindi naman kuya bago.
Ikaw yun yung sinaunang taong yung nilalagay sa ngipin na silver.
Silver.
Anong tawag doon? Yung pakete ng...
Ano, yung, ano,
Pakete na sigarilyo.
Okay ba?
Hindi.
sigarilyo? Okay lang.
Yeah, para kang pakete na nababagong bukas.
Gusto mo gold. Kaya anong kulay pwede sa iyo? Pasuotin mo si Kulot. Ay, kita ka na.
Hi guys! Bibili daw ng gallery si Kulot.
Oo.
A, iitim. B, lalong puputi.
Lalong puputi.
Pa-comment section po guys.
Lalong puputi daw.
Nasa choices po, mamili po kayo. Hi ate.
Pawisan eh.
Pawisan eh bago makapili ng mga nailaw na damit.
Ah, which one?
Guys, pagka ganari.
The color gray or the color cream?
Yan. Kasi nakakulambo ako guys, ang ibibigay sa akin panjama, hindi na ako nakiskis sa paa yung kulambo. Kaya shirt yung pinili ko guys.
May tao talagang ganyan nakakulambo, no?
Hindi po ako nakakatulog ng wala
Oo, meron.
Kasi may customer ako na galing Maynila.
noon.
So nakalimutan yung kulambo. Hindi bumili dito.
Bumili pa.
Kinakat niya raw at saka kinukuskus.
Oo.
So,